Talaga dito sa ating lungsod, napaka-active ng Zumba. Alam niyo po, pag tayo po inuupo, meron tayong plano na gagawin. Alam niyo po yung ginawa natin sa national government. Gagawin po natin kung forty kayo na members, forty kayo, titimbangin po natin kayong lahat. <laughs> Diba? Tapos, meron tayong number of days. Bawa, forty-five days. Mag-exercise tayo lahat, magsusumba tayo lahat. Diba? Kung ilan Zumba group. Tapos titingnan natin kung nag-improve ba, kung bumaba ba o lalong lumaki ang inyong timbang. Kasi kalimitan, lalong lumalaki. Di ba? Kaya magkakaroon tayo ng papremyo. Mayor, gagawa po tayo ng magandang ano yun. Magandang, para ma- Ha? Oh, confidential lang daw natin yung timbang, ha? Sabi ni Mayor. Hindi pwedeng malaman ng lahat kasi bawal yata malaman. <laughs> Secret, pero check natin kung sino yung pinakamaganda. Kaya sigurado magiging healthy yung ating mga kababayan po pagdating ng twenty twenty-five, di ba? Sa aming pong grupo, talaga yun po yung aming gagawin. Alam niyo po, assignment ko po kay Mayor Vico, papababain po natin ang unemployment. Kaya po, sabi nga po niya, eh, pag-aralan po natin kung paano po natin gagawin. Kasi alam niyo na po, pag minsan tayo nasa McDo, Jollibee, minsan tinitingnan natin mga, mga trabaho po doon, mga trabaha, trabahante po doon, eh mga taga Quezon City, taga Marikina, eh meron na pong ginawa M O A ng ating city government na i- ini-encourage po natin yung ating mga kapwa Pasigueño na yun po yung maging empleyado ng ating mga establishmento. Kaya po gagawa po tayo ng ordinansa na na kung sa ano, ina-encourage po nila, kung na gagawa po tayo ng incentive program para mabigyan po natin ng trabaho yung ating mga kababayan, di ba? Even sa mga senior citizen, alam nyo kayo mga senior citizen, qualified na po kayo sa McDo, Jollibee, sa Shakey's, lahat po kayo, di ba? Sino gusto magtrabaho sa Jollibee, McDonald's? Di ba? Pwede na po, ha? O nanay, ba't kayo natatawa? Pwede po talaga. <laughs> Di ba? Kaya asahan po ninyo,